Hello guys, nandito na naman tayo sa main square. Dahil ngayon ay araw ng Sabado. Kaya papasyal-pasyal lang tayo dito. Ang daming tao ngayon dito, oh. Maraming namamasyal dito ngayon. Ayan, ganito lang ang itsura ng main square. Maraming mga turista dito. Ayan, no. Siyempre, dadaanan muna natin tong Ban Jelačić. Ayan, si Ban Jelačić. Daming mga turist, oh. Ayan sila. Tapos dito, marami ding mga kalapate. Pakalat-kalat lang sila dito. Ayan, oh. Pupunta tayo ng palengke, bibili tayo ng baboy at saka mga gulay. Ayan, masarap mamili dito sa main square. Kalapate, oh. Ayan, pinapakain nila, oh. Kaya nagpulong-pulong sila dito. Parang uulan, no? Makulimlim. Yan, nandito na naman tayo sa mga tindahan ng mga bulaklak. Dapat pala hindi muna ako naglaba, no? Yung labahan ko nakasampay pa. Tingnan natin itong mga pabango, oh. Medyas. Chanel, Paris. Oh, baka peke ito, no? How much?
10 evro.
10 euro. I buy before.
A, 3, Daj 4.
3. Yeah.
Ok, ajde.
3 euro.
Uzmi više.
I want, wait. 42. Oh.
Uzmi 1, 2, 3. Drži.
How much? Huh?
3 evro, traj Anji. Ti kupi od mene 3 evro. Eke hier.
3.
Prva ste mi čekaj.
Da je uži uzobi,
Veliki.
ne, uži, uži.
Tanji, ne idete onu hlačama.
Yan guys, oh.
Za 3 evra nos.
3 euro. Bibili na natin to.
Ajde, prva si mušterija, nos.
Pwede na to.
Evo, ne smije se smeći. Ajde, samo dam da prodam. Jel tako?
Thank you
Very much.
very much.
Very much.
Oh. 3 euro.
<laughs>
5.
9, 5, 15,
15. Expensive.
job, Daj mi 20.
Chop. This one 15. Chanel, oh. Original.
Originale. This Coco Chanel.
Ayan guys, papasok na tayo dito sa palengke. 550 oh. Dito na lang oh. Check. 550.
How much?
Yes, how much?
5 kilo.
550.
9 kilo.
Yan oh, ang daming baboy dito. 550 ang kilo. Depende sa uri ng ano, parte ng baboy. So, 4 euro, 1 kilo. Laki ng talong oh. Ito lang, nilaga tsaka sinigang. Pwede pwede na to.
Sarap nito, oh, lettuce. This one. And this one. Ang galing ng timbangan niya, oh. Parang nagtitimbang ng ginto. This how? How much? 3 euro. Yun, 3 euro. Thank you. Ayun. Borok. Ayan guys, nakalabas na tayo dito sa palengke. Ito na yung mga napamili natin. Bumili tayo ng pechay, tsaka sibuyas, at tsaka baboy, tsaka kamatis. Yan, magluluto tayo ng sinigang at tsaka nilaga. Babaunin natin sa loob ng isang linggo. Yan. Kasi next week, pangumaga na tayo. Ang pasok natin is 6 a.m. hanggang 2 p.m. Dito, ang dami-daming mga bulaklak. Yung iba sa Konzum na tayo bibili. Sa Konzum Supermarket. Yan, dito na ulit tayo sa main square. Tambay-tambay muna tayo dito bago tayo umuwi. Ito muna tayo banda doon. Daming tao, oh. Nagmamarcha sila.
Ayan guys, nandito ngayon tayo sa Konzum. Ayan. Bibili tayo ng bigas dito at saka Magic Sarap. Bukas kasi sarado ang Konzum. Kaya dapat bili na tayo ngayon. Ang bibili din tayo ng mantika. 1.59 euro. 1.2 liters. Yan, 1.59 euro sa 1.2 liters. At bibili na rin tayo ng bigas dito. Yan, 1.59. Riza. Bibili tayo ng 5. Ayan guys, oh, 1.59 euro, isang kilo. Yan, Riza, 5 piraso na agad. 5. Ayan. Ito na lang ang bibilhin natin, may lagayan na siya. Ang presyo nito is €2.15. Yan, para itong Magic Sarap. Yan, €2.15, 200 grams. Meron din mga broth cubes, oh. Ang presyo nito is €2.15. Yan, oh. Beef flavor. Tsaka meron din chicken flavor. Ito naman sa chicken. Oh. Ito ang mga napamili natin dito sa Konzum. Bumili tayo ng mantika. Yan, 1.2 liters. Tapos 5 kilong bigas. At Magic Sarap. Ayan, isang piraso. Ito na yung binili natin para may lagayan. At bumili tayo ng dishwashing liquid. At saka isang Coke. At isang ham. Ayan.
Ayun lang. Ang presyo ng nabili natin ngayon is €15.85. Yan ang nagastos natin dito sa Konzum. At bumili rin tayo ng baboy sa palengke. At saka gulay, at saka sibuyas. Ayan, nasa 10 euro ito. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!